Ay, ilagay mo sa, sa...
Lalagay ko to sa YouTube.
Tapos si Facebook mo.
Ay, sige, pasayawin mo siya.
Uy, yung ano na lang, Brian. May kanta na may video.
Tanga, bawal
Ano
Bawal yun eh.
yun.
yun kinanta? Buttons. Moms. <laughs>
My hams bottoms, my hams, my hams bottoms, my hams.
Ano? Ang buttons pala ay ang favorite ko na.
Wala mo ko pang sex, pang ang lambot ng katawan eh.
Sorry, akong pinakamalambot sa akin. Ang pinakamalambot ko ay si Liit, tsaka si Laki, sumulbot.
Oh. Kasi kasi alcohol.
Palambutan na natin sa one. Diba?
Sige, ano niyo sa YouTube yan ah. I gotta pushing up my bottom, say
Di ba ako handa? Rica Avila, i-add nyo po sa Facebook, Rica Avila. <laughs> Ito, Samantha Pineda, add nyo. Ay, i-block nyo. <laughs>
I-block niyo po, password niya po, ano po yung twenty-one. Ano si...
Password dyan, Jimbot.